Yeah, huwag kayo nagpapatuyo ng pawis.
Thank you, Ate Daisy. The best.
Hmm? Ang ganda talaga ni sis, no? Hmm? Kung nga ganun, Ate Bekbek.
Hmm.
Makapag-sis, hindi ka nga pinapansin.
Uy, ano hindi pinapansin? Busy lang yon, no? Tsaka, kitang-kita naman sa mga mata niya na gustong-gusto niya akong maging sister-in-law.
Uh,
<laughs>
masyado ka naman advance mag-isip.
Mm-hmm. Boss Easy naman! Di ba naman ikaw hater ko? Ano nga to eh. Hmm. Alam ko na! Para, para mas maging close kami, bibigyan ko na lang siya ng regalo. Tama! Oh my God! Bibilang ko siya ng mga matchy-matchy na shoes at saka outfit para twinning kami! Oh my God, perfect yun. Good idea yun. O siya, o siya, dyan lang kayo ha. Wait lang, bibili lang ako. Oh my God, she will love me. Hi, hi, si... Busy siya. Busy siya. Bye!
Lakas din ng tama nung isa yun, ano? Ha? Saan po tayo ice cream ko?
Di ba kinain niyo na po?
Hindi, isang dila pa lang ginawa ko eh.
Eh, baka natunaw na ho.
Mm.
Mainit kasi.
Ha?
Hmm.
Oo nga, no? Pero alam nyo, mukhang mabait na si Daisy. Isipin mo naman, bata pa lang si Doc. Siya na ang tumatayong nanay. O, di ba?
Hmm. Boss Easy, saan ho ba nag-deliver si Do?
Hmm.
Kasi wala pa po eh. Kanina pa yun umalis eh.
Baka na-traffic lang. Um, uh, huwag kang mag-alala. Pabalik na yun.
Po. Eh kasi alam niyo naman po, delikado yung pagmamotor, di po ba? Tsaka lalo ngayon, di ba, ang init-init na po sa labas, grabe po. Eh paano kung mapahamak po yung baby brother ko? Mm, Boss Easy. Mm, total, inaanak naman po ni Tito Spark si baby bro. Baka naman po, pwede niyo na lang siyang ilipat ng posisyon.
Hmm? Ano naman pong posisyon, Ate Daisy?
Eh, kahit manager po sana.
<laughs> Bitawan. <laughs> Parang, parang gusto pa akong sulutin ito. Ah, uh, alam mo, Daisy, nung uh, mag-apply ng trabaho dito si Do, siya mismo pumili niyang uh, trabahong yan. Yan ang talagang gusto niya.
Mhm.
At magaling naman siya doon sa trabahong yan. Kaya sa tingin ko, uh, okay lang siya. Okay lang siya doon. Mm-mm.
Nag-aalala lang.
Alam niyo, Ate Daisy, mabuti pa mag-relax ka muna dyan at mag-ice cream ka muna.
Mhm.
Oo, oo, sige, sige. Tikman mo, tikman mo.
Pwede po. O, sige.
Masarap.
Ito, ito.
Wala na naman! Saba?
Ay, hindi po.
Eh,
Ah.
Mer- meron ako.
baka kinukuha mo.
Hindi, meron ako, Boss Easy.
Meron din po ako.
Ah, teka, sige, sige.
Ah, sige po.
Alam ko na.
Akala ko.
<clears throat> Ah, kuha ka lang, ha?
Opo, opo. Salamat.
Aray! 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 Ang lamig! Ang lamig! Aray! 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 Aray!
Di ba ba?
Bilis!
Aray, teka, ano ba?
Bagal-bagal, gusto ko na magpahinga.
Oh, naantok na nga ako.
Ano nangyari dito?
Wow!
Uy.
Wow! Ang linis, Orb, ah!
Oo nga eh, Orb. Alam mo, hulog talaga ng langit yung ate mo, Orb.
Teka, teka, teka.
Orb.
Teka lang.
Orb. Tiklop po.
Teka, nandito pa kaya siya?
First time mo lang alikabok.
I'm here! Naku, pero pasensya na kayo ah. Hindi na ako nakapagluto kasi nakita niyo naman, naglinis ako.
Uy, okay lang yun, ate. Pwede bang bukas ulit? Di ba, mga Orb?
Oo, oo, ate, ah.
Orb, di mo naman sinabi, dito po pala si Ate Daisy. Sana sinama na natin kanina nung kumain tayo.
Akala ko kasi umalis na siya.
Huh? Bakit ako aalis? Di ba sinabi ko sa hindi na ako aalis? Hindi ko iiwan ng baby bro kung abo dingding.
Ay!
Ay, eh siya naman talagang abo dingding ko eh. Talaga.
Abo dingding.
Ah, uy, kayo ah. Agahan niyo yung pagising kasi magluluto ako ng masarap na almusal.
Uy! Uy!
Ay, oh sige na, sige na. Magpalit na kayo ng damit para magpahinga na kayo.
Ay, ay, ay.
Oh, ikaw, ikaw. Oh, ikaw, ikaw, abuting dingali ka na.
Teka, wait lang.
Nabasa yung likod mo, oh.
Ate, wait lang, wait lang. Ano ba?
Ay, akala mo naman hindi ko pa nakita yan. Dali na, magpalit ka na.
Hindi, kaya, ate, kaya, kaya ko to. Eh, ikaw, saan ka ba matutulog?
Dito ako, ha? Ako dito, ha?
Oo, di kung saan ka, tabi tayo.
Ate, mag-book ka na lang ng hotel. Tingnan mo, puro kami lalaki, oh.
Ah, oo nga, no. O sige, hahanap na lang ako ng matutuluyan ko sa labas.
Oh, ayun.
Eh, kaya lang pagka ganun, hindi na ako makakapagluto ng almusal.
Oh, hindi, hindi, ate! Hindi, hindi, hindi.
Ate, usog, usog ako. Usog ako dito. Sa side na ako. Mapupurnado pa yung breakfast namin kung ikaw umalis dito.
Oo nga, tsaka balita ko, magaling ka daw kumanta pagka nagpapatulog ka, di ba?
Ay, Sinabi mo ba yun?
Orb.
Ikaw talaga. ah, ah, sige, sasampulan ko kayo. Ah. May paghele pa yun. Sige na, higa na, higa na. Ikaw magpalit ka na. Sige na. Oh, ikaw muna. Oh, ito. Oh. Ah, ano gusto mong kanta? Mahilig ka ba sa rock?
Orb, Orb, Orb! Gising na, Orb!
Nangyari sa inyo? Orb, ikaw na yung di napapaliguan ni Ate Orb, oh.
Oo, Orb, sarap magpaligo ni Ate Daisy. Kinuskus yung buhok ko, tapos binrush up yung buhok ko.
Oo, Orb! Kaya bilisan mo na, kaya pa tayo breakfast. Tara na!
Ay, uy, sandali. Uy, Andoy, nagpulbos ka na ba, ha?
Ay, hindi pa po, Ate Daisy.
Ay, halika nga dito. Naku, hindi pwede walang pulbo dahil mainit.
Ate, gusto ko rin eh.
Kulang po.
Ay, ito naman. O sige na, mauna na. Upo na doon. Dali na, dali. Upo na, upo na.
Sorry na, ate.
Naman. Halika, ito pa. Ba't nawala yung pulbo mo?
Sarap.
Ayan.
Presko, presko. Ayoko na mga Orb. Ewan ko sa inyo.
Orb, saan pupunta, Orb?
Saan ka pupunta?
Orb, papaliguan pa ni Ate Daisy.
Oo nga. Halika na, dali. Parang kuskus pa yung likod mo.
Ate, ayoko na nga. Ano ba?
Tingnan niyo yung abo dingding ko. Wala na talagang ka-love-love.
Huwag ka mag-alala, Ate Daisy. Kami naman, love-love ka namin.
Mismo, ate!
Yes.
Kain na tayo.
Ah, sige, susubuan ko kayo?
Yes, please!
Ah, naku, kayo talaga.
Oo, tama naman naman, Kitty.
Nak, kumusta benta?
Okay naman po, Papi.
Mm.
Tito Spark!
Uy, Daisy.
Meron akong mga regalo para sa'yo.
Regalo? Tapos na birthday ko eh.
Eh, belated! Oh, pwede yun, di ba? Belated. Pahabol.
Oh, ang bongga naman yan.
Mm, oh, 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 pero pa.
Puro branded po. Ganda.
Wow! Alam mo, Favorite ko to ha.
oh.
Thank you ha. Salamat ha.
Eh, maliit na bagay lang naman yan, Tito. Pasasalamat ko sa pag-aalaga mo kay Baby Bro.
Ay, wala yun. Alam mo naman yan, inaanak ko yan, kaya tutulungan natin yan.
Eh, yun na nga, Tito. Speaking of inaanak, baka naman po pwede niyong i-promote yung baby brother ko. <laughs> Para naman di siya nahihirapan sa pagmamotor.
Promote?
Opo.
Naku, Daisy, pasensya ka na ha. Alam mo kasi dito, hindi naman ako nagdadagdag ng sahod. Di ako wala munang mga promo-promotion. Tsaka okay naman siya, delivery rider. Nakakapasyal pa.
Mm. Ganun po. Mm-hmm. Sayang naman po. No?
Eh, Hindi, okay nga yun.
Sayang. Sayang nga po. Opo.
Ah?
Sayang. Pero naintindihan ko po. Sayang
Ano na ako, kuya? Ano ba? Oh, sorry na. Hindi ko na ulitin yun. Sorry na.
Baby bro!
Oh.
Yung bata mo, pumasok sa one way.
Oh, oh talaga doon. Oh, pasensya na kayo ha.
Wawarningan namin to, sir.
Oh,
kasi kamote masyado eh.
Oh, kamote! Hoy!
Ba't mo tinatawag na kamote yung kapatid ko, ha? Dapat nanguhuli lang kayo, hindi kayo nalalait. Kamote daw, Bakit kailangan may kamote?
Ate, tama na. Tama, ate, mali ko naman eh. Mali ko naman.
Ate.
Tama na.
Ha?
Laki-laki na, binibaby pa. Makaalis na nga.
Oh! Ah, paano binibaby? Halika dito, makikita mo.
Ate, sabi ko tama na. Ano ba?
Hindi!
Hey, where'd you go, Doe? Look, look what I got you! I, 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 oh my gosh! Oh my gosh!
Bigay mo sa kanya yan?
Oo, para matchy-matchy kami. Nakita niyo yun?
Na, na ginawang basahan yung regalo mo?
Hindi. Ginamit niya agad yung binigay ko. Nagustuhan niya. <laughs> She loves me so much. We're meant to be sisters.
Pinag-aapakan. Ang galing mo kasi tumiming.
Grabe ko naman, sis. Ba't nagustuhan niya naman ginamit niya agad, oh.
Tsaka bagay sa'yo yan.
Gusto mo apakan din namin?
Dilaw, no? Lutang na lutang. Kita ka sa earth.
Kita mo ako sa malayo.
Alam mo, Orb, sobra na talaga si Ate Daisy. Alam mo, hindi na ako makahinga. Ha? Palagi na lang siya nakikialam sa akin.
Orb, alam mo, misunderstanding lang yan. Tsaka pwede naman kayo mag-usap ng mag-ayos ng magkapatid, di ba?
Paano ako makakausap yun? Sarado nga yung tenga nun. Kahit nga kausapin ko, hindi siya makikinig.
Orb, love ka lang ni ate mo.
Love? Love? May love ba na nakakairita? Ha?
Minsan.
Ewan ko sa'yo, Fred. Ba yan?
Baby bro.
O yun.
Ate, please, pwede ba?
Oh, oh.
Ha? Please, pwede ba tigilan mo na ako?
Ah, hindi, gusto lang naman sana kasi kitang tulungan eh.
Hindi ka nakakatulong, ate, kaya pwedeng bumalik ka na sa atin. Ha? Hindi na kita kailangan.
Uy. Uy. Orb. Abo Dingding.
Uy. Abo Dingding.
Dingding. Dingding.
Baby bro!
Hayaan mo na muna siya. Mapagpahinga. Bigyan mo ng konting space.
Tito, masama po ba ako?
Hmm, hindi naman. Uh, baka ano lang.
Baka ano? Alam mo, Tito, kasalanan mo to eh.
Ako?
Oo.
Ano ginawa ko?
Eh kasi, sana hindi mo siya pinag-delivery rider. Sana hindi siya magdadrive sa labas, hindi siya mahuhuli ang barangay tanod, di kami mag-aaway, di ako magagalit sa kanya. Tapos ipopromote mo siya. Kaso ayaw mo, di ba? Kaya kasalanan mo!
Salamat. Tinawag mo pa akong tito, sesermonan mo rin lang ako. Okay. Okay. Ano?
Grabe siya magsalita. Kung sigawan niya ako, parang wala akong ginawang tama para sa kanya pagkatapos siyang alagaan dahil wala yung nanay namin. Ganun lang yung gagawin niya.
Ate, Ate Daisy. Sure naman ako, hindi mini-mini do yun. Baka nabigla lang yun. Nadala sa galit.
Oo nga, Ate Daisy. Eh, sa lahat dito, si Do ang pinakamabait at magalang.
Oo, Ate Daisy, kaya nga mahal na mahal ko yun eh.
Hindi.
Mm.
Hindi yun ganon. Kung ayaw niya sa akin, hindi ayaw ko rin sa kanya, no?
Mm. Daisy. Daisy, ikaw naman eh. Alam mo naman yung kapatid mong si Do, eh, nagsisikap yung para sa sarili niya. Napakasipag. Nakita mo nga, working student. Baka naman meron lang siyang gustong patunayan sa sarili niya na walang hinihinging tulong sa ate niya.
Oo nga. Oo, tahan na.
Boss Easy, naintindihan ko naman po yun. Kaya alam, di ko lang maiwasan na masaktan pa rin. Siyempre, di ba, mahal na mahal ko siya, tapos sisigawan lang niya ako.
Mahal ko din.
Huwag kang mag-alala. Para sa'yo, kakausapin ko si Do na makapag-usap kayo ng mahusay. Okay?
Sige po.
Hmm. Tahan na, ate.
Don't cry na.
Alam niyo, nung bata pa yun, sobrang masasakitin nun.
Mm, naalala ko nung bata yun, ano, ha? Hikain.
Kaya nga lagi akong napupuyat kasi tinatapik ko siya sa likod para makahinga siya.
Hmm.
Talaga, ate? Eh, paano niyo naman mo siya tapikin?
Ano lang, kalmado lang. Ganun. Parang ganun lang.
Gusto talaga ipakita ni sis yung love niya sa akin.
Kaya lang minsan, hindi talaga siya makahinga.
Hmm.
Kaya kailangan lalakasan mo. Sobrang lakas mo.
Kaya parang hindi naginhawa yung nararamdaman ko. Kaya sobrang lakas.
Okay na, okay na, okay na.
Tama na, tama na,
Tama na, tama na.
Buti na lang huminto ka, Orb.
Orb, lahat ng hinabol namin sa'yo. Okay ka na ba?
Teka, Orb, oh, tubig ka muna. Para mawala yung init ng ulo mo.
Oo nga, sakto yun.
Uy, Orb, para, para kay Doyan eh.
Ay, sorry, sorry. Kala ko para sa akin. Nauhaw ako eh.
Orb, huwag mo na kasi isipin yung mga nangyari. Ang mahalaga, nandito lang kami, nasa likod mo lang palagi.
Ah.
Tama.
Nangalabit pa yun, nagsasalita yung tao eh. Sige na, Orb, ha? Huwag mo na isipin yun, ha?
Orb. Orb, tandaan mo, walang away ng magkapatid na hindi nare-resolbahan. Lahat yan nasusolusy- nasusolusyonan. Ha?
Orb.